What's up, mga idol ka-farmers? Good afternoon. Happy Sunday sa lahat. Okay, for this video, mga idol ka-farmers, update tayo sa ating alagang talong pagkatapos isang araw lumipas mula nang binaha tayo, mga idol. So ayun, hanggang ngayon may tubig pa dito banda, pero medyo okay-okay na, mga ka-farmers, dahil malayo na to sa puno ng talong natin. So dito na lang sa pinakagitna ang may tubig, mga idol. So hindi na masyadong malalim. So ngayon, mga idol ka-farmers, yung talong natin, yan, oh, tingnan nyo. Sa awa ng Panginoon, eh, may mga bunga pa rin siya. Medyo marami-rami ngayon, mga idol ka-farmers, no? Sana. Pero parang hindi sila makalaki or lalaki ng tulad ng dati, mga idol. Buhat na rin ng siguro na stress sa baha or sa matinding ulan. So yan, lingon-lingon tayo, mga idol, kahit saan maglingon may mga bunga talaga siya. Oh, ayan sa mga gitna, nandun sa gitna, mga idol. Sa awa ng Panginoon, may mga bunga pa rin siya, mga idol, kahit na medyo matanda na. So 9 months old na po ito sa sunod na linggo, mga idol. Itong talong natin. Calixto F1. So ayan oh. Di ba nakakatuwa na may mga bunga pa rin siya, mga idol. Pero yun nga lang, eh, medyo hindi na sila katulad na dati. Yung kalakihan nila or yung size nila. Although may mga ano, mga ka-farmers, may mga malalaki pa rin. Pero dahil na siguro na parang ngayong linggo eh marami-rami talaga ang bunga niya. Siguro yan din ang dahilan na hindi sila lalamas, ano, hindi sila lalaki. Hindi sila lumalaki. Alam niyo naman kapag marami, mga idol, eh mangyari din eh maliliit ang mga bunga. So kapag pailan-ilan na lang ang bunga, mga idol ka-farmers, doon rin tayo makakita na mga malalaking size o yung mga mahahaba, mga ganun. So sa ngayon kasi yun, tingnan nyo, marami-rami talaga ang bunga ngayon, ngayong mga linggo. So ayan, ganyan tayo na stress kahapon or ano, mga ka-farmers, o kahapon nga nung nakita natin na binaha tayo, dahil manghihinayang ka talaga kapag hindi hupa, mga idol, kasi nagkataon talaga na medyo marami-rami ang bunga ngayon eh. Tingnan nyo dyan oh. Diba? May mga bunga. So ayan, thank you Lord, kahit na medyo maliliit na lang ang bunga, mga idol, hindi na sila kalakihan. At least mayroon. Yan sa ilalim oh.
May mga bunga talaga. Ayan, thank you Lord. Harvest time natin bukas mga idol. Sana sana makaipon ng ano. Sana tumaas din ang presyo, di ba? Yan ang dalangin natin palagi. Sana makachamba. Aba, ang laki ng bunga mga idol. Oh. Wow. Kita nyo ba? Yan oh. Nag-iisang napakalaki. <laughs> Grabe ang laki niyan. Parang bagong bunga. Okay. Thank you Lord. At sa ngayon medyo kaka-recover sila mga idol. Yung mga talbos nila kahit na parang na ano, dahil na rin yan talaga sa matinding ulan. Parang lumiliit sila mga idol yung talbos nila. You know. Tulad niyan. Parang nanliliit. Ayan o, tingnan nyo, lumiliit ang talbos. Dahil yan sa sobrang basa ng lupa. Ayan, makaka-recover to kapag makapag-abono na tayo mga idol. No? Ayan, that's it lang muna mga idol ka-farmers. Update lang natin to. At harvest tayo natin bukas. Sana ay ano. Thank you Lord sa blessings na naman bukas. Ayan. Hubog na talaga sila dyan. Okay, thank you for watching mga idol ka-farmers. Happy farming. And God bless sa ating lahat. Bye-bye.